Di pa kopya naman ang assignment mo.
Ha? Wala ka pang assignment?
Wala pa.
Oo, sige ito, oh.
Thank you, B. Pwedeng pahingi din ang papel mo, B.
Grabe ka naman, mangungopia ka na nga. Wala ka pang papel, manghihingi ka pa sa akin.
Sige na, B.
Oo na, sige na. Buti na lang, best friend tayo.
Thank you.
Ito, bilisan mo, baka makita tayo ni sir. Sige. Sige, akong bahala, babantay ako. Hala, wala na pala akong ballpen. Bili mo na nga ako. Aray, aray, aray. Sorry, sorry, sorry.
Ano ba yan? Di ka ba tumitingin sa dinadaanan mo?
Sorry na nga eh.
Siya nga pala yung bag mo bukas.
Ah, pinagtripan na naman siguro.
Ano?
Wala. Nakita pala kita kanina. Kinokopya mo yung assignment ni Samantha.
Huwag mo akong susumbong ah. Hindi, yari ka sa akin.
Hindi, hindi naman ako magsusumbong. Kaso nga lang, feeling ko mali yung mga sagot mo.
Ha?
Ha, mali kasi yung ginawa ni Samantha. Ang hinahanap kasi doon sa assignment is speed. Tapos, ang formula ng speed, speed is equals distance divide time. Eh, ang ginawa niyang formula, ano, yun sa time yun eh. Kaya mali, mali yung sagot niya. Tsaka yung sa'yo kasi kinopya mo.
Ah, ganun ba? O sige, babaguhin ko na lang yung mga answer ko.
Oo, sige na, gawin mo na yung assignment mo. Mamaya pa naman mag-uumpisa yung physics. Ah, sige na.
Sige, salamat sa pagsabi ah. Ang weird ng lalaki yun.
Uy, andito ni top 1 natin.
Ano, Jepoy the Pangit? Papakopyahin mo na ba kami ng assignment mo? Ha? Pakopya mo na kami! Pangit, oy! Dito ka!
Bi, kaklase pala natin yung weird na yan.
Ah, si Jepoy? Oo. Ay, naku, huwag mo ismulin yan. Kahit medyo weird yan, alam mo ba, consistent top 1 yan dito. Bago ko dumating, lagi siyang top 1. Wala pang nakatalo sa kanya.
Ah, talaga ba? Top 1 yan?
Oo nga.
Tignan na lang natin kung magiging top 1 pa siya ngayon. Nandito na ako.
Bi, huwag kang masyadong ambisyosa. Assignment nga lang kinukopya mo pa sa akin.
Grabe ka naman, B.
Joke lang. <laughs>
Jepoy, ibigay mo na lang kasi sa amin yung pera mo para di ka na masaktan.
Wala pa yung allowance ko. Di pa binibigay sa akin ng nanay ko.
Bossing, nagmamatigas oh. Sinasabi wala pero nagsisinungaling lang yan.
Siya yung lalaki kanina.
May pera yan. Ako, Jepoy, wag mo akong pinagloloko ha.
Wala pa nga eh.
Uupakan talaga kita, tingnan mo. Oo nga, Jepoy, the pangit.
Bigyan mo na sa akin pera mo!
Gusto mo pa magka-black eye ata eh.
Hoy! Tigilan niyo nga siya, Francis!
Sige na, ibigay mo na. Aba, aba, may tagapagtanggol ka ngayon, kaso babae. Ay, naku, Jepoy, di ka ba nahihiya? May tagapagtanggol kang babae.
Tigilan niyo nga siya, kundi tatadyakan ko talaga kayong dalawa.
Kalalaki mong tao, pinagtatanggol ka ng babae. <laughs> Aba, matapang, matapang tong babaeng to.
Naks, may jowa naman pala eh.
<laughs>
Kuya Jepoy, okay ka lang? Ah, oo, okay lang ako, Joanna. Huwag kang mag-alala. Ay, naku, ewan ko sa'yo, Kuya Jepoy. Ba't di mo kasi pagtanggol sarili mo? Kayang-kaya mo namang upakan yung dalawang yun eh. Alam mo, Joanna, hindi sa lahat ng pagkakataon, haras ang pwedeng maging solusyon ng mga problema natin. Ano ka ba? Siya nga pala, Joanna, pwede bang tanggalin mo yung nasa pisngi mo, yung makeup mo na yan? Para kang may malaking hotdog sa pisngi. Pagkatapos kitang pagtanggol kanina, pagtitripan mo pa ako, ewan ko sa'yo, bahala ka nga dyan. Hindi naman kita pinagtitripan. Sinasabi ko lang, kasi ang pangit tignan.
Hoy, Jepoy, baka nagkakalimutan tayo. Bigay mo na sa akin yung baon mo kung ayaw mong masaktan.
Wala. Wala pa rin yung allowance ko. Di pa rin binibigay sa akin ng nanay ko. Wala akong baon ngayon eh.
Aba, talagang ayaw mo nang sumunod sa akin ngayon ha? Gusto mo talaga masuntok ha?
Hoy, Francisco! Tigilan mo nga si Jepoy! Susubukan sa daddy ko! Baka nakakalimutan mo, principal siya dito. Ano, gusto mo makick out?
Salamat.
Oh, may utang ka sa akin. Pinagtanggol kita. Bayaran mo ako.
Eh, wala nga akong pera.
Hindi naman pera.
Ano bang gusto mo?
Turuan mo ako mamaya sa math. Nahihirapan ako eh.
Sa assignment?
Oo.
O sige. Ano bang pangalan mo?
Pat.
Ako si Jepoy.
Pagkatapos nun, naging close na kami ni Pat.
Tapos, 250 plus 250 is equals to 500.
Naging matalik na magkaibigan kaming dalawa.
Kaya yan yung final answer dyan sa problem na yan.
Lagi ko siyang tinuturuan sa lesson namin kasi hindi niya maintindihan eh.
Ha? Paano naging 500?
Pagkatapos, lagi kaming sabay pumasok tsaka sabay umuwi.
Eh kasi nga, di ba, una, pinag-times mo itong dalawa. Tapos, i-distribute mo siya.
Lagi kaming magkasama sa school.
Tapos, i-divide mo siya to 3.
Ewan ko din. Basta ang alam ko lang, masayang masaya ako kapag kasama ko siya.
Tapos, yung nakuha mo, ito 250 tsaka 250. Tapos, pagpa-plus mo, kaya 500.
Hindi ko pa rin magets.
Ano bang di mo maintindihan dyan?
Lahat!
Jepoy, ano yun, oh?
Saan? <laughs> Ay! Ito!
Jepoy, may joke ako sa'yo.
Ano?
Knock, knock!
Who's there?
Ako maba?
Ako mabaho.
<laughs> Mabaho ka?
Ha? Hindi ah, naligo ako. Oh.
Sinabi mo, mabaho ka.
Hindi ah, di ko sinabi yun. Kailan ko sinabi?
Alam mo, ang tali-talino mo sa academics. Pero sa joke, ganito ka. Gusto mo?
Hindi, busog, busog ako. Thank you na lang.
Huwag ka nang mahiya.
Saan na ba yun? Ay!
Jepoy! Jepoy, check mo nga kung tama.
Oo, tama.
Yes! Ay, sorry. Sobra lang ako natuwa eh.
<laughs>
Thank you pala sa pagturo sa akin, ha.
Wala yun. Magkaibigan tayo eh. Ganun talaga pag magkaibigan, di ba? Nagtutulungan.
Alam mo, cute ka naman eh. Tanggalin mo lang tong eyeglass mo. Tapos, ayusin mo lang tong hair mo. Ano yun ang baho?
<laughs> Sorry! Naistorbo ko ba kayo? Sorry ha? Ang ganda niyo panoorin. Para kayong ano, yung pinapanood ko sa K-drama. Ang sweet-sweet niyo. Sorry, mabaho ba? Napadami kasi yung kain ko ng kamote kaya hindi ko napigilan eh. Sorry talaga. Ah, kapatid ko nga pala, si Joanna.
Ah! Kapatid mo pala siya.
Bakit?
Akala ko kasi nung una, jowa mo eh.
Ah, hindi. Kapatid ko lang siya. <laughs> Si Kuya Jepoy, ako, jowa ko yan. Yeah, kahit kailan never. Kahit kailan never ako magkakajowa na katulad niya. Pumunta ka na nga lang doon sa kwarto mo. Oo na!
Ah, Jepoy, gabi na pala. Kailangan ko nang umuwi, baka pagalitan ako ni Mami eh.
Ah, o sige.
Sige, bukas na lang. Bye-bye.
Pat!
Bakit?
Ah, alam ko na lampa ako. Ah, alam ko din na weird ako. Ah, alam ko din na napangit ako.
Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na tingin ko kahit ganito ako, gusto kita.
Jepoy, lampa ka nga. Pero sobrang talino mo naman, no? Tsaka napakabuti mong tao. May pagka-weird ka nga, pero ang cool mo naman. Tsaka parang gusto na rin kita.
Bye!